Para mas palakasin pa ang mga programa ng gobyerno, iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagbuo ng Education and Workforce Development Group. Gayon din ang pagbabalik ng sigla ng Ilog Pasig at pagpapaigting sa humanitarian assistance and disaster response ng pamahalaan. Ang detalye sa report ni Cleizl Pardilla.
Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagbuo ng Education and Workforce Development Group. Sa bisa ng Administrative Order No. 36, magsisilbi itong sentro ng koordinasyon para pag-ugnayin ang mga ahensya ng gobyerno na may kinalaman sa edukasyon at lakas paggawa. Layo nitong palakasin ang sistema ng edukasyon na tutulong para maging handa ang mga estudyante sa globally competitive na labor market. Inatasan ang grupo na bumuo ng 10 taong National Education and Workforce Development Plan na gagabay sa mga guro na mapahusay ang kakayanan ng mga estudyante upang makasungkit ng mga in-demand na trabaho sa nagbabagong mundo. Mismong ang presidente ng bansa ang mangunguna sa grupo kasama ang Education at Labor Department, CHED, DMW, DepDev at TESDA. Target ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na epektibong maibalik ang dating sigla ng Ilog Pasig. Sa inilabas sa Executive Order No. 92, pinatatatag ni Pangulong Marcos ang Office of the Presidential Advisor on Pasig River Rehabilitation. Kasabay niyan ang reorganization ng Interagency Council ng Pasig River Urban Development. Misyon ng presidente, gawing mabilis, epektibo at napapanahon ang mga hakbang na ipatutupad para sa rehabilitasyon ng Ilog Pasig. Hindi lamang anya bahagi ng kasaysayan at kultura ang Ilog Pasig. Nagsisilbi rin itong alternatibong transportasyon, magtutulak sa turismo at ekonomiya ng bansa. Mula sa East Avenue Medical Center, tinanggap ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang courtesy call ng pinuno ng International Committee of the Red Cross sa Malacañang. Mas napagtibay pa ang kooperasyon ng pamahalaan at ICRC pagdating sa humanitarian assistance at disaster response. Cleizl Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.